Good morning guys! Andito na naman kami sa ilog. Dito po sa may Roshi Rock, Berak.
Sis, wala dito.
Kukuha kami ng kuhol. Pero maraming mga crab dyan na malalaki. Dito rin, nagtatago sila malalaking crab. Kaso fish ang musling kinukuha nila. Sayang, wala kaming panungkit. Ayun, oh, nagtatago sila oh, sa may sulok-sulok. Mga ganda. Maraming ano dito.
Sis, wala naman dito ng kuhol.
Kuhol. Ano kayang klaseng to? Ay, ito yung, aw, yung parang ano, yung nakukuha sa bato.
Tahong ito, sis.
Taho. Maraming taho dito na maliliit.
Oo, tahong.
Pero pagkatapos ng winter, marami to. Dadami to. Maraming nangunguha din ng mga, dito sabi ko, marami dito, pero taho pala dito. Dito, oh, ito. Pero namatay na sila.
Tahong lahat, sis.
Ah, taho pala dito. Ito yung sabi ko.
Maliliit pa kasi.
Maliliit na taho.
Mm-mm.
Uy, ang daming taho.
Maliliit siya, oh.
Hala! Nakakatuwang ano ito, panoorin tong mga taho dito, oh. Maliliit lang sila.
Ako, hindi ako makakuha dito. Wala tahong to, sis. Wala dito. Ang kapal, oh.
Kapal ng mga taho. Eh, maapakan natin. Ganyan. Pero pagkatapos ng winter, ano to, uh, lalaki ang mga to. Tapos lalo pa silang dadami. Banda rito, maraming taho.